Morning, mga kaidol. Sa ngayon, mga kaidol, may update ako sa inyo. Nagawa ako ng fish pond. Sa ngayon, tapos na tayo nagpakain ng sa ating alagang tilapia. Doon, dito, dito po, mga kaidol. Ipagbahugan na nato nya kanang bangag karon, mga kaidol, itong mga alagang kuha natin kining koi, mga golden koi. Dito doon na to ilagay sa bagong fish pond, mga ka-idol. Pakita ko sa inyo, mga ka-idol, kung paano siya kay gihimo na ko sa mga ka-idol. Fish pond na sa nadaan pero <clears throat> kay daghan sa tubig. Daghan sa tubig, mga ka-idol. Ito, mana bahugi. At <clears throat> ito po do. Yan. Humana na siya, fish pond na sa daan pero ako lang siyang gilawman, mga ka-idol, kay para <clears throat> mabaw ra mo guna siya. Isa ka pala ra mo guna pagbangag. Oh, unang bangag. Manang kita ko sa inyo, mga ka-idol. Ito ang ano, ayan oh, tingnan niyo. Maraming tubig, di ba? Pero na kuha na ko na sana, diskartehan na ko na siya para makabangag ta, para di ta maglisod og kuan, mga ka-idol. Para di ta maglisod. Kita ko sa inyo kung paano. <clears throat> Yan. Kita mo yun, mga ka-idol. Gibabangad di babagan ko na siya diha, mga ka-idol. Para kusog-kusog jud ay tubod siya, mga ka-idol, kay napuno man siya. Pero lamlam na na diha, mga ka-idol. Pero kinahanglan dai maglimas ta ani. O kadag balde. O kaplano. Mo ni siya, mga ka-idol. Mo ni nga kuan. Mura na siya na il gamay dak dak dako dire, gamay dito, pahaba lang siya. Pahaba niya dire, pabukad siya dire, mga ka-idol. Oh. Mo nang dito pod sikbit pod. Mo ni akong plano. Hubsan ako ni siya, mga ka-idol, para kuhaon na to ning mga murag na ko'y nakita po nga hito, ay hito, kaning dalag isang halwan po, mga kaidol, tawag sa amin. Ato na siyang kuhaon, salin-salin ra na to, mga kaidol, bangag dire, bangag dito, bangag na po dire. Pag malaw na dito, mga kaidol, tamok tanan na tong tubig dito ah. Kining sulod dire nga tubig, tamok na to dito ah tanan para makuha sa mga kaidol, para malibil sa dito tanan tubig.
Dire mabaw na. Mabaw na po ni dire. Ato na po ni siyang malawman dali. Ingana ang pagdiskarte pag naay tubig, mga kaidol. Ngani oh. Iba na tubig. Kato limasa lang to konti para makuan to, mga kaidol. Pero proseso jud siya kayo, medyo hago-hago po siya, mga kaidol. At least <clears throat> makakuan jud ka og paraan. You know. Kita ko sa likod ng kamera para nindot ang ambience, mga kaidol. Yan. Diha fish pond lang po nato na diha, mga kaidol. Dire tapat lang siya, mga kaidol oh. Yan oh. To. Pero okay na to, mga kaidol. Dako-dako naman po ni siya. Mga totoo diha. Yan oh. Okay na ni siya. At least nga mabutangan po nato og kanang mga golden koi. Yan. Sa isaring color yan, mga kaidol, at butang diri sa atuang bagong fishpond. Gilaw man lang nato na, gi-repair lang nato para ano, kuan kay mga kaidol. Yan pala, mga kaidol. Apil para update lang natin sa ating pato, mga kaidol. Natapos din nga napakain lang natin yan, mga kaidol. Yan. Ating mga alagang pato. Yan, mga kaidol oh. Yan po, mga kaidol. <clears throat> Yan oh. Humanata na nabahugan na, mga kaidol. Yan. Ang kuha na lang na yan, mga kaidol, murag gamay naman lang ang saging. Siguro manguha na po ta ni, mga kaidol, maadto na po tag Antequera. Siguro mamayang hapon. Kay wala na tay bahog sa pato. Hurot ng saging na pa yung mga humay. Wala na hurot. Yan. Mga kaidol, ito. Limasa lang na to kahit konti lang, mga kaidol, para makita yung ano, lupa, para makabangag ta diya, mga kaidol oh. Yan. Ito lang, mga kaidol, tiyaga lang tayo. Pag ano, wala man tayo ano, pangsuyop sadmer. Muna nga to ang baldihon lang nato tabok dire sa pikas. Yan, mga kaidol. Panoorin nyo, mga kaidol. Yan po, mga kaidol, sugda na to. Interest nga aga pa. Ganito lang, mga kaidol, para ano. Dali kay sa mga mga kaidol kay buwan ko gabi eh. Ano lang.
Para sa exercise mga kaidol, tuwing morning, kapag palaki ng katawan, ganito ka lang. Na, gusto ka na. Dali lang. Relax gamay, mga kaidol. Ilang balde na dun? Mga 30 na yata, 20. Dali lang sa mga kaidol. Pag malaw na siya, wala pa. Mga isang pala pa ito na napadot ako. Kailangan makapadot ako mga tulo ka pala lang mga kaidol. Yan mga kaidol. Naubas na dyan mga kaidol. Tingnan nyo mga kaidol, ubas di ba? Okay kayo mga kaidol. Makabangag ta. Masayang hani mga kaidol. Oh. Busog kayo tubig mga kaidol. Pilit kayo. Grabe ka pilit. Busog ko kay tubig mga kaidol. Look.
Yan ba mga kaidol? Nakuha na lang diri mga kaidol oh. Nakuha na. Ya, ubas na po siya. Ano po yung napundo rin tubig. Yun na lang, taman pamahaw mga kaidol naka Okay na mga kaidol. Okay. Uy. Thank you.
Yan po mga kaidol, yan o. Napurma na mga kaidol. Kuwang panaog padulot mga kaidol. Pero sa ngayon mga kaidol, diri lang ta kutob siguro mga kaidol. Kay buli na puta para mamahaw mga kaidol. Yan, abangan nyo sa sunod natin vlog pag-update ito sa ating fishpond. Yan mga kaidol. Thank you sa inyong panonood. Sana huwag niyong kalimutan i-subscribe ating YouTube channel Sky TV Vlog mga kaidol. At huwag niyong kalimutan ang application bell para updated kayo sa ating susunod mga vlog mga kaidol. Oh. Yan. Kurog na kayo mga kaidol, kay gutom na kayo. Thank you for watching. Bye bye.